Para sa lahat naman ng mga politiko at bahagi na ng gobyerno na nagnakaw sa atin, nagnanakaw sa atin, mga nakatingin habang may nagnanakaw sa atin, mga kasama ng mga nagnanakaw sa atin, mga alam na may nagnanakaw pero hindi nagsasalita, mga kasama ng mga nagnanakaw, mga nagtatago ng magnanakaw, isa lang ang gusto namin sabihin sa inyong lahat. Patawad kay Father pero
Kung di ka pa galit, ewan ko na lang sa'yo. Yung madukutan ka sa jeep, manggigigil ka, di ba? E paano pa yung nakawan ka ng bilyong-bilyong piso nitong mga walang hiyang to? Tapos yung mga nepo babies at nepo wives, pinamumukha pa sa atin yung mararangyang buhay nila sa social media, di ba? Matutuwa ka ba dun? Actually, hindi pa tayo sure sa laki ng ninakaw ng mga hayop na to. Mukhang lampas trilyon.
Anong sasabihin sa mga kurakot?
Kaya di na ako nagulat sa dami naman nagprotesta nitong September 21. Sa Luneta man o sa EDSA. Nakakagigil talaga. Nakakagalit.
Nandito po tayo sa EDSA People Power Monument at kasama po natin yung libo-libong mga kababayan po natin na nakikiisa dito sa trillion peso march laban po sa katiwalian. At base po sa reaksyon ng ating mga kababayan, talagang sawang-sawa na at gigil na gigil na po yung ating mga kababayan dito po sa kalapastangan ng ginagawa sa atin ng ating mga nakaluklok sa pwesto na patuloy pong inaabuso yung kanilang posisyon at patuloy po ninanakawan tayong mga mamamayan.
Marami na ako napuntahang rally bilang reporter, pero may kakaiba rito. Ramdam mong may napatid na pisi. Dama mo yung boses at gigil ng mga ordinaryong Pilipino na matagal nagtimpi at finally sumabog na. Yung kimkim na galit sa mga korap at abusadong politiko, kita at dama sa bawat sigaw at pagtaas ng kamao. Alam mong walang pinilit. Sadyang nagpatong-patong lang ang galit sa bulok na sistema na nagpapayaman sa mga politikong gahaman. Siyempre, huwag natin kalimutan yung mga walang hiyang taga-DPWH, pati na yung mga gahamang kontraktor.
Kasi ang daming infrastructure project doon, pero totoo bang para talaga sa mga tao yun o para sa bulsa ng mga politiko natin?
Matapat kami nagbabayad ng buwis, pero patuloy na ninanakaw ang ating mga buwis at binubulsa nitong mga buwayang ito.
Hindi sapat na tawagin magnanakaw o balasubas na itong mga to. Mga mandarambong ito. Mga demonyo. Alam nyo, hindi madali magrally. Inconvenient ito. Hassle. Mainit, maulan. Sa parte ng EDSA Ortigas, mabigat na traffic ang dinulot nito. Linggo pa ito. Diba mas masarap sana magpahinga kasama ang pamilya? Pero bakit sa tingin nyo, gano'n na lang kadami ang nagprotesta? Yung mga dumadaang sasakyan, nakiisa sa pamamagitan ng pagbusina.
Never lumabas ng ganito ang tao sa EJK. Ang pagninilay natin ay una, takot nung una eh. Pero ngayon, wala nang takot kasi sikmura na mismo yung tinatamaan. Sobrang abuso. Yung trilyon-trilyon, pwede daw bigyan ng 500,000 bawat Pilipino. Pero binubulsa, pinangkakain, pinanggo-good time. This is evil.
Alam nyo, maliwanag ang mensahe ng protesta at sana nakinig ang mga nasa gobyerno. Hindi ito pwedeng baliwalain, hindi pwedeng palipasin, lalong hindi dapat politikahin. Yung lahat ng mga mandarambong mula kontraktor at DPWH hanggang congressman at senador, lahat panagutin, lahat parusahan.
Hindi sapat ang ma-identify, hindi dapat matuldukan sa mga kontratista. Nandyan ang congressman, nandyan ang senador, at baka mas matataas pang opisyal. At hindi sasapat ang maimbestigahan. Sabi ko, hindi sapat na maakusahan, dapat makulong hanggang sa parte na hindi na sila karapat dapat manungkulan in public office kailanman.
Dito sa September 21 rallies, may mga namataan ding mga oportunista, yung mga nakikisakay sa issue, yung mga nagpapanggap na anti-corruption kuno. Pero mas matalino na po yung mga Pilipino ngayon. Alam na this pagdating sa mga sumasakay lang sa issue. Yung tipong ginagamit yung galit ng mga tao para pabagsakin ng gobyerno at iluklok yung poon nila. Bulok ang sistema natin kaya bilyong-bilyon ang mga nananakaw mula sa atin. Pero hindi dapat gamitin ang lehitimong galit ng mga tao para ilagay sa pwesto ang isa pang abusado. Kung ganun kasi, walang saysay itong pagrarally.
Confident ba kayo na meron mangyayari dito sa ginagawang investigasyon ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, pati mga kongresista at mga senador, di ba nag-iimbestiga?
Sana ito simula na to. Sana namulat natin yung mga tao. So ako naniniwala simula pa lang ito, pero sana magtuloy-tuloy tayo para may patunguhan yung ginagawa natin ngayon.
Tama. Hindi tayo titigil na ipaabot sa lahat ang pagkontra natin sa corruption. Hindi lang sa DPWH, sa lahat ng ahensya ng gobyerno. Tuloy ang laban.
Mabuti na gusto sila!
Alam niyo, curious ako eh. Ano kaya ang tumatakbo sa isip ng mga mandarambong na politiko habang pinapanood yung rally? Tinablang kaya sila ng hiya? O kahit kaunting takot? Good luck na lang sa atin. Ang mga mandarambong kasi, makapal pa sa sheet piles ang pagmumukha.
Anong sinabi ni Meme Vice? Anong sasabihin sa mga kurakot?